Naaalala niyo ba yung unang beses kayo nagpadede kay baby? Yung excitement at kaba, lahat halo-halo.
Lahat ko
Pero kung may babalikan ako sa breastfeeding journey ko, may mga bagay akong babaguhin siguro para mas maging smooth at mas enjoyable.
may kaya
Samahan niyo ako as we talk about what I've learned and the key things that I'll do differently if I could breastfeed a newborn again. Don't get me wrong ha, sobrang smooth ng transition at ng breastfeeding journey namin kay Isla.
don't
Pero gusto ko lang din talagang i-share sa inyo yung mga tips na natutunan ko at yung mga tips na hindi naman nag-manifest or nag-work sa akin. Una sa lahat, magbe-breastfeed ako sa first golden hour. Ilalapag ko yung baby ko sa chest ko at hahayaan ko siyang hanapin yung breast ko.
niya na
Because na-witness ko kung gaano ka-wonderful tong experience na to.
to
Magi-skin to skin pa rin ako to boost my milk supply. Tatandaan ko na it's not the food that boosts my milk, it's the direct latching.
but
Hindi ako mag-express ng milk hanggang sa manganak ako.
ko
Magbe-breastfeed ako on demand, pero mag-o-offer pa rin ako ng milk after 2 hour max ng kanyang sleep, especially sa newborn phase ng first month.
after
Hindi ako mag-worry kung na-overfeed ba siya because ang lungad ay normal at walang overfeeding sa breastfeeding. It's just their immature digestive system. Magbe-breastfeed on demand ako, magka-cluster feed ako para matulungan ko na makapag-sleep through the night naturally at an early age.
ko siya. Yes.
Yes, as early as 6 weeks, katulad ni Isla.
Bibili
Bibili na lang ako ng mga padded tank top nursing instead ng mga iba't ibang maternity tops and bras. Maglalagay ako lagi ng water at snacks sa nursing station ko.
I will
Hand express instead of pump. Kung babalik ako sa trabaho, I will make sure inform ko yung sarili kong huwag maging tamad mag-pump mag-save ng more money kung gusto kong a year pa ako magtrabaho after manganak.
pump. E or after
Ang breastfeeding ay hindi lang basta pagpapakain.
it's
It's a bonding experience, mga mami, na hindi mo mababayaran. Sa unang pagpapadede, lagi mong i-prioritize yung first golden hour.
sa
Ito yung mapadede mo si Isla sa first 1 hour of life niya.
ito niya
Kaya naman kung meron kang birth plan, isama mo na yon na mapadede mo yung baby mo sa first 1 hour or sa first 60 minutes of life niya.
is or niya.
Tapos, itry mo na rin yung sinasabi nilang breast crawl. Ito yung ilalapag mo sa chest mo yung baby mo, tapos hahayaan mo siyang hanapin niya yung breast mo.
Ito yung ha
I really encourage you to do that dahil napaka-wonderful na experience na yun, mommy.
I
Next naman is yung skin-to-skin contact.
next tap
Sobrang importante kasi na nakakatulong ito para ma-boost ang milk production ko. Alam niyo ba, it's not really about the food that boosts your milk supply, but rather the direct latching.
alam but
Kaya siguraduhin kong walang milk expression until I give birth.
sisiguraduhin
I will breastfeed on demand at least every 2 hours or gigisingin ko talaga siya kapag 2 hours tulog pa siya, especially sa first newborn or sa first month.
birth or sa ni baby kakalabit talam may para
Para magising siya sa breastfeed, kalabit-kalabitin ko lang yung talampakan niya. Iinis siya pero para sa kanya rin yun kasi kailangang bumalik ang kanyang birth weight at least sa first month.
pero nun
Pero after nun, after niya mag first month at nakabalik na siya sa birth weight niya, hahayaan ko na siyang matulog.
sleep it's okay.
Sleep through the night. Sa simula naman, kapag newborn pa yung baby ko, mga 40 minutes pa rin ang average na pagpapadede ko sa bawat breast.
Ko
Habang lumalaki siya, unti-unting bababa ito.
siya to Week.
30 minutes, By 1 20 minutes kapag mag 1 month siya, 15 to 20 minutes kapag 3 months siya, kahit 5 minutes each breast.
Basta kung
Sa alam ko, master niya na ang breastfeeding at hindi na rin ako mag-worry kung feeling ko ay overfed siya.
worry.
Kasi natural lang pala sa newborn yung naglulungad.
Kasi it's just
Just their immature digestive system trying to adjust. So, let her breastfeed whenever she wants.
I'll and
Cluster feed to help her sleep through the night naturally.
is
Isa pang tipid tip na gagawin ko, bibili na lang ako ng padded tank top nursing, buying different maternity tops at bras.
instead of
Mas comfortable to para sa akin at mas maisusuot ko pa yung mga non-maternity tops ko.
mas
Magkakaroon din ako ng nursing station sa bahay saan maglalagay ako lagi ng tubig at snacks para hindi ako ma-dehydrate at magutom habang nagpapadede dahil thirst is real.
kung saan para at thirst madikit
Parang dikit pa lang yung bibig ni baby sa boobs ko, ramdam ko na yung pagkauhaw.
pagkauhaw. Ngayon, yung
Pag-uusapan natin yung foremilk. Foremilk, ito yung unang liquid na lumalabas sa breast natin. Usually, watery at mataas sa lactose.
water
Ito yung sinasabi nilang thirst quencher or pampatanggal uhaw.
ito
Sa mga unang minuto ng breastfeeding, ito yung mga nagbibigay ng hydration kay baby.
how
Kasunod nito, malabas yung hind milk naman, which is yung creamier at ang mataas na fat content.
lumalabas yun naman yung nagbibigay sustansya at energy para kay baby. Kaya huwag tayong magmamadali.
Kaya hahayaan kong magstay si baby sa breast ko para makuha niya yung balance ng foremilk at hind milk.
Kaya hindi ako magmamadali.
Kaya mga mommies, kung may babalikan man akong mga hakbang, ito yung mga bagay na talagang gagawin ko.
At talagang
Yung goal ko kasi is mas maging madali at masaya yung breastfeeding journey namin.
madali and
Tatandaan ko na walang perfect na paraan sa motherhood, pero simpleng step na mga to, makukuha ko yung stress-free at rewarding experience.
sa to
Nga pala, kung gusto niyo malaman yung mga iba't ibang tips and hacks sa motherhood, may mga videos akong sinishare sa aking labor experience hanggang sa first day namin sa bahay.
nga labor
Baka makatulong ang mga to.
kaya huwag
Kalimutang i-check yung YouTube channel namin ni Isla. Maraming salamat mga mommies!
Mag-iingat ka palagi. Love you!